<laughs> 뭐해? Lunch tayo. Dito kami sa Shabu Shabu. Wala yung mga bata kasi may pasok. May pasok sila. Si Waso walang trabaho. Kaya iyan, nag-ayang kumain sa labas. <laughs> What? Kain tayo. 어떤 거? 괜찮아? 이거? 괜찮아? 맛있어? Nasunog na raw. Kain na raw kami. <laughs> Kain tayo! Busog na busog. Ah, hindi na makaya. Hindi ko na makaya. Nakaano kami. Nakatatlong order ng ano, samgyupsal. Pangatlo na yan. Walang kanin. Yan lang. <laughs> Ah, hindi ko na kaya. Busog na busog na ako. <laughs> 맛있니? Masarap daw sabi niya. Saan nakatingin ito? Aso. Parang sa TV yata.